Wait lang. Yan ako na. Ano to? Sarap din ng mga to, oh. Ano to? Hindi din ako na to. Wala na bayad. Grabe! Kakauwi ko lang. Grabe yung pawis ko, oh. Ang init. Ang init sa nagko-cool down ako para ano, ah, magmerienda ako kasi kauwi ko lang. Galing, pumunta ako ng Cosmos kasi bumili ako ng aking dinner for tonight. Kasi mag-isa ko lang. So, pares lang ako kasi sobrang init. Grabe. Tingnan yung pawis ko, oh. Pasensya na po sa aking malaking braso. Ay, huwag niyo nang pansinin. So, rest muna tayo. Naku, tapos na naman yung isang araw. Grabe yung pawis ko.